Hello guys, energy check, Pisces sign. Kamusta kayo guys? Andito na naman ako para magbasa ng baraha para sa inyo, no? Ang gagawin ko pong reading para sa inyo today is cartomancy reading and gagamit po ako ng ordinary cards para sa reading natin today. Pisces sign. And meron po akong bago <laughs> this time. Gusto ko po kasi to na meron kayong affirmation everyday, no? So, naisip kong gumawa ng self-positive affirmation para sa inyo, no? Bago tayo mag-start. So, magbibigay ako sa inyo ng one positive self-affirmation para sa inyo, guys. And pwede nyo itong isulat sa notes ninyo. Gawin nyo to everyday, guys, kung gusto nyo magkaroon ng positive life. <laughs> Kasi yun naman ang maganda, guys, no? Positive lang. Okay, kung maraming negative sa ating paligid, at least kayo positive kayo, guys. Nakaka-positive vibes kasi pagka meron tayong ganito everyday. Ako ginagawa ko to everyday, guys. I always doing affirmation for myself. Okay, guys, so para sa inyo mga Pisces sign, ito ang para sa inyo. Inulit ko lang. <laughs> Ito po yung para sa inyo, guys. Okay, pwede nyo itong isulat sa notes nyo, guys, no? I feel more at ease in this connection every day. I feel more at ease in this connection every day. So, yun yung inyong daily affirmation for today, no? For today's reading. So, pwede nyo naman yung kopyahin. Lagay nyo sa notes nyo and gawin nyo yan every day para positive vibes lang. Okay, guys? So, mag-start na po tayo. Ano po ba nangyayari sa situationship ng ating mga Pisces this time? And paalala lang po guys na this is a general reading. Pwede kayo makaresonate, pwede rin pong hindi guys. And time is fluid. Kahit kailan nyo ito mapanood, anong oras, anong araw. Basta makaresonate kayo, meaning yun yung, kung makaresonate kayo, meaning yun yung energy nyo that time and yun yung kailangan yung message that time, okay? So, yun lang po. Welcome po dun sa mga baguhan sa channel na ito, guys. Thank you for subscribing. Na-appreciate ko po kayo, guys. And para po dun sa mga cross-watcher, thank you so much, guys. Kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa channel na ito, please consider subscribe, guys, para ma-notify po kayo sa mga susunod na mga uploads natin, sa mga future uploads natin para sa inyo mga Pisces sign, no? So, sana po magustuhan niyo yung mga readings natin. Thank you!
Start na tayo guys. Ano po ba ang situationship ng ating mga Pisces this time? Angel Spirits. So first card po ninyo, meron kayong thinking. Okay, someone na namimiss kayo guys. Meron person na namimiss kayo. Nagki-crave sa inyo. Craving and desiring. And then next, meron kayong getaway. Oy, yung iba sa inyo pupunta sa pagbakasyon. Or yung iba sa inyo mag-start ng adventure. Okay? Or run away together kasama yung person ninyo. Wow. Maybe yung iba sa inyo mga LDR, no? And then umuwi yung person ninyo sa pagbakasyon. And then this time, nag-start na yung mga adventures nyo, no? Mga lakad-lakad ninyo. And then, meron kayong terms. Okay. Maybe some of you, about sa relationship, working out this time, and yung iba sa inyo nagbe-begging this time, or nakikipag-negotiate yung iba sa inyo this time. Siguro merong nangyayari some of you, no? And then, meron kayong chemistry. Okay. Maganda tong cards na to. Some of you, parehas kayo ng attraction na nararamdaman ng person ninyo, no? Same spark, same attraction, same passion ang nararamdaman nyo sa isa't isa. Kaya siguro lagi kayong namimiss ng person na yon. Lagi kayo nasa isip niya, thinking. And then meron kayong loyalty, okay. Maganda rin to sa isang relasyon, no? Meron kayong loyalty sa isa't isa. You trusting everyone. Okay? You trust each other. And then, napagkakatiwalaan niyo yung person niyo, napagkakatiwalaan ka rin niya. And naniniwala kayo sa kanya, naniniwala ka rin sa kanya. So, napakaganda po niyan, no? Okay. So, yan lang yung ating nakuhang energy para sa inyo, mga Pisces. Tingnan pa natin dito sa Angels Oracle card. Anong message para sa inyo dito, mga Pisces sign? Uy, bumaba naman to. Sabi dito, healing family issues. Your love life benefits as you forgive your parents. Okay, maybe some of you meron kayong family issues, no? And then, next, meron kayong express your love. Go ahead and make the romantic gesture. Okay, siguro kaya may getaway, no? Magkasama kayo ng person mo this time. And then next, codependency. Addictions are affecting your romantic life. Okay, so may codependency. And then, attraction. You attract romantic love by enjoying this moment fully.
Okay guys, so yan yung ating nakuha mga messages from your Angels Oracle deck. Mag-start na tayo na reading. Ano po ba ang overall energy ng ating Pisces this time, Angel Spirits? Guys, magpupull ako ng cards para sa inyo dito sa side na to and sa kabilang side, cards ng person ninyo, no? So, para malaman natin yung energy ng ating mga Pisces and energy ng person ng ating Pisces this time. So, start na po tayo guys. Cards para sa Pisces, meron kayong 6 of Spades, 7 of Diamonds, meron kayong 9 of Spades, and 3 of Spades. And para sa person mo, Pisces, meron siyang 3 of Clubs, King of Diamond, Ace of Hearts, and 8 of Diamond. Okay, guys. So, ano ba ang nangyayari sa ating Pisces this time? Meron kayong 6 of Spades. Okay. Some of you, no? Okay. 6 of Spades is someone na, okay, nakakaranas ng cheating, divorce. Okay, and minor infidelities in a relationship. Okay, guys. So, merong ganong energy dito para sa inyo, mga Pisces, ano? And then, meron kayong 7. Clarify natin to mamaya, no? And then, meron kayong 7 of Diamonds. Ang ibig sabihin naman po nito ay, okay, chismis, may naninirang puri, may chismis. Okay, guys? And then, 9 of Spades. Ang ibig sabihin naman nito ay trouble in love. This is a bad card, guys. And some of you nakakaranas kayo ng obstacle this time. No, guys? So, clarify din natin ito mamaya. And then, meron kayong 3 of Spades. Okay, some of you nagkaroon kayo ng change of plans. Result dahil sa emotional pain and broken heart. Okay, guys? So, some of Pisces is nasa hindi magandang situation this time, ano? Siguro, Nakikipag-negotiate sa kanilang person. And I feel na nagbe-beg ang iba sa inyo guys, no? But I know mga Pisces, hindi nila kayang gawin tong mag-beg. Pero siguro kung kayo yung may kasalanan sa nangyari, pwedeng gawin ninyo yun, no guys? So, tingnan natin mamaya, no? Klaro natin tong mga cards niyo, itong 6 of Spade, 9 of Spades. Okay, guys? Ang 3 of Spades is change of plans, result ng emotional pain and broken heart, no? Rejection. Okay, guys? So, some of Pisces, eh, nakaranas ng rejection this time. No, guys? So, tingnan natin ng card ng person mo. Ano bang meron sa card ng person mo? Meron siyang King of Diamond. This person is very paimportante itong tao na to, <laughs> no guys? And may pagkamayabang siya, maimpluwensya siyang tao, and may kaya siya guys, no? Mayaman siya, may pera siya, and nakakatakot tong person na to. Bad man, okay? Pero, and mapanlinlang siyang klase ng tao guys, no? So, yun yung klase ng tao ng person nyo, no? Pisces, nakakatakot siya. <laughs> Pero mapera siya. And mapanlinlang. Okay? So, siguro kaya yung iba sa inyo eh nagkaroon ng change of plan because of the emotional pain and broken heart. Okay? So, siguro kaya nasasaktan yung iba sa inyo mga Pisces dahil sa ugali ng person ninyo, no? May pagka mayabang, nakakatakot, and nililinlang kayo. Dahil siguro kaya ganun yung ugali niya kasi maimpluwensya siya at saka may pera siya. No guys, kaya ganun. And then meron kayong Three of Clubs. Three of Clubs naman po, ang ibig sabihin nito eh, yun nga, itong person niyo is very wealthy na siya, no? Financially stable tong person na to. Okay guys. So, yun. And then, meron siyang Eight of Diamonds. Eight of Diamonds po, this person is very independent. Okay, so maybe yung person na yun is very hardworking din. And magaling siya sa business, guys. Kaya siguro mapera yung person ninyo. Na guys. So, yun. And then, Ace of Hearts. Ang ibig sabihin naman nito eh, okay, maybe this time, nakikipag-celebrate o umaattend ng mga gatherings yung person ninyo, no?
Or maybe nasa new relationship itong person na to. Okay guys, yung person ninyo nasa new relationship this time. Kaya some of you eh, nasasaktan kayo. Okay guys? And then, okay. Okay, so yun pala guys. Dahil merong bagong relasyon yung person nyo, kaya kayo merong Six of Spades. Feeling nyo, ayun nga, nasa chini-cheat kayo ng person nyo, no? Cheating. Kaya nakipaghiwalay kayo sa person ninyo. No, guys? And then, tinatry nyo mag-workout pa yung relationship ninyo. Some of you Pisces, no? Kaya nakipag-usap kayo dun sa person na yun. No, guys? Yun pala yun, kaya may terms dito. So, ganun ang nangyayari sa inyo, guys. Yung person ninyo may ibang person this time. Kaya, some of you Pisces, nasasaktan kayo this time, ano? And then, itong Nine of Spades. Okay, maybe some of you, kasi worst card to guys eh. Bad luck. Okay. So, yun. Kaya pala kayo nakakaranas ng depression and anxiety. Excessive worry. Dahil yung person ninyo ay merong ibang, may other woman, other man this time. Okay guys? So, yun pala ang nangyayari sa ating mga Pisces this time. But some of you, hindi naman kayo pare-parehas ganun na nangyayari guys, no? Yung iba sa inyo eh, nasa magandang relationship this time. So yun, nasa magandang relasyon sila this time. Merong trust sa isa't isa, may chemistry, and nasa pagbakasyon lang yung iba this time. Nag-enjoy lang sila ng person nila. Okay guys? Maybe itong thinking kayo, no, Pisces, iniisip nyo yung person ninyo. Namimiss nyo yung person nyo. Ano guys? So yun pala. Oh my goodness. So meron palang iba yung person ninyo, Pisces. So tingnan natin outcome ng situation ninyo, Pisces. Ano po mangyayari sa situation ni Pisces at ng person niya? So meron kayong 10 of Spades and Okay. Six of Diamond. Okay, Ten of Spades po is judgment to sa tarot cards, no? This card is a bad news, okay? Okay, so seryosong pag-aaway na yung nangyari sa inyo ng person mo. Kaya siguro naging seryoso dahil pinagpalit na kayo sa iba. Meron na siyang iba, guys. Pisces, may iba na yung person ninyo. Nagkaroon na kayo ng serious quarrel ng person na to. So, bad news, no, guys? And I feel some of you, dahil sa tarot card is judgment to eh. Some of you nagkaroon ng awakening, yung iba sa inyo, and na-realize ninyo yung mga nangyayari sa inyo ng person ninyo na meron siyang iba, okay? So, kaya yung iba sa inyo feeling depressed and may anxiety this time and feeling broken heart, feeling pain this time. Some of you mga Pisces, no? So, etong Six of Diamonds, ang ibig sabihin nito eh, okay? Break up. And, yun nga, someone taking distance with you. Okay? So, lumayo na yung person niyo sa inyo, guys. So, yun po yung nangyari sa inyo, no, mga Pisces. Yun yung nangyayari iba, some of you mga Pisces, no? Kasi yung iba nasa magandang situation this time. And nag-enjoy sila sa kanilang relationship this time. But yung iba sa inyo mga Pisces, ito ang nararanasan. Merong depression, may anxiety dahil pinagpalit na kayo ng person nyo sa iba. Meron siyang ibang person this time. New relationship. Okay, guys? And yun yung naging outcome. Bad news. Nagkaroon kayo ng serious quarrel ng person ninyo. And then, yun. Nagkaroon na kayo ng awakening and realization this time sa nangyari sa inyo ng person mo. And, yan, break up and yung person nyo lumayo na sa inyo. Okay, guys, someone taking distance with you. So, yun po yung ating nakita dito sa reading ninyo, guys, no? Kaya pala may codependency dito. Okay, guys, so mag-pull tayo ng message dito sa Teka lang guys, kumukuha ko ng cards. Kuha tayo ng cards dito sa Love and Shadow Oracle. Tingnan natin anong message para sa inyo dito. Okay. Meron kayong true friends. You have a community of support. Okay, maybe this time some of you, kailangan nyo to. Yung mga totoong kaibigan. Dahil hindi maganda yung inyong pinagdadaanan. Some of you, mga Pisces, this time, ano? And then beliefs. Your beliefs are keeping you stuck. Okay, so siguro iniisip nyo na mahal pa rin kayo ng person na to. Kaya, ayan, na-stuck pa rin kayo sa kanya, no guys? Kaya nadidepress kayo, nagkakaroon kayo anxiety. No guys? But this time, nakita naman natin sa reading na meron ng ibang babae o ibang lalaki, ibang person yung partner nyo, yung person nyo. And then, inspire. You are inspiration. Okay, so guys, ito para sa sarili nyo to guys. Keep moving guys. Gawin nyo yung inspirasyon ng sarili ninyo. Maging strong kayo kung nakakaranas kayo ng ganito. Guys. And then, guys, kailangan nyo to, self-care. Find tools that work for you. Okay, guys? Huwag kayong magmukmok. Huwag ninyong anuhin yung anxiety, depression. Hindi maganda yan, guys. Alagaan nyo yung sarili ninyo para ma-realize ng person ninyo na kayo yung karapat-dapat, hindi yung person na pinili niya. Okay, guys? Kasi yung person ninyo may pagkamayabang. May pagkamayabang siya, may impluwensya kasi, no? And may pera kasi, kaya ganon. Kaya nililinlang kayo, no, guys? So, know your worth, guys. No? Alagaan niyo yung sarili niyo, guys. Huwag kayong patalo sa anxiety and depression dahil sa pain na naranasan nyo. Punta kayo sa mga kaibigan nyo, guys. Makipagkwentuhan kayo sa kaibigan nyo. Go out with your friends. Ganon para malibang kayo, guys. And then, meron kayong runner, escape from emotions and confusion. Okay, guys? So, maybe kailangan nyong gawin yan, no? Mag-escape na kayo sa emotions na nararamdaman nyo sa person ninyo. And then, meron kayong healing, self-care, guys. Time out. Be gentle with yourself. Okay, guys. And then, ego, pride, jealousy. Okay, guys. Maybe ito yung kailangan nyong pairalin this time. Yung ego nyo, guys. Yung pride. Para makawala kayo sa person ninyo. Okay, guys.
And then last, perception. Okay. Red flags, delusions, perspective, see through your own false belief. Guys, nakikita nyo na yung red flag sa person ninyo. Let go nyo na, guys. Kung nakikita nyo na yung red flags. Huwag po kayo mag-stay sa nakaka-toxic na relasyon. Kung pinagpalit kayo, let go nyo na siya, guys. And kung karapat-dapat kayo para sa kanya, tingin nyo kayo yung karapat-dapat. Alagaan nyo yung sarili nyo, guys. And for sure, pag nakita niya yun na kayo yung karapat-dapat para sa kanya, hindi yung person na pinili niya, babalikan niya kayo, guys. I'm sure. So, mag-pull tayo ng message. I'm sorry I came off cold. Okay, maybe isa yan sa gustong sabihin ng person mo. Naging came off cold kasi nagkaroon siya ng ibang person sa life niya. I'm struggling right now. Maniwala ba kayo dun, guys? Eh, mapanlin lang yung person nyo. You always make me happy. Okay, siguro sometime, no, may ganung pangyayari nung wala pa yung ibang babae sa buhay niya o ibang lalaki. No, guys? If I show you my feeling, you might go off me. Okay, so kunin nyo lang, guys, kung ano yung magre-resonate sa inyo, guys. Para sa inyo mga Pisces, no? Medyo nakakasad yung ating nakita sa cards. <laughs> Kunin nyo lang, guys, kung ano yung magre-resonate sa inyo, ha? And leave the rest. Baka para sa iba yung situation na meron dito sa reading natin. Okay, guys. And then, tingnan natin, birthday and anniversary. Baka mag-resonate dito and yung initials ng person nyo. Meron kayong 22, 30, 16, 7, and letter P, G, T, Q, at saka U. Guys, baka initials ng person nyo and birthday, anniversary yung numbers. So, ano ba? Some of you dealing kayo ng mga earth sign, no? Virgo, Taurus, Capricorn, na Pisces. So, yun lang po yung ating nakita sa reading nyo, mga Pisces sign. Love yourself, guys. Huwag niyong pabayaan yung sarili nyo na ma-depress kayo and magkaroon ng anxiety dahil sa person na to.
Love yourself, guys. Siguro panandalian lang yan nakita niya sa babae o sa person na ipinalit sa inyo, no, guys. So, enjoy nyo lang yung sarili nyo, guys. Makipag go outside with your friends, guys. So, yun lang po muna, guys. See you next reading, <laughs> guys. Speechless ako sa nabasa natin dito sa cards nyo, no, guys. So, yun lang po muna, guys. See you next reading. Bye for now. Ingat po kayo, guys. Alagaan yung sarili nyo. Love yourself first, okay? So, bye for now. Have a nice day and blessed be. Ingat-ingat kayo, guys. Bye.